Mas mababang singil at mas maayos na serbisyo ng tubig para sa mga Aroroynon. Ito ang surpresang hatid ni Mayor Arturo Turing Virtucio sa lahat ng konsumedores ng Aroroy Water District o A W D na dumalo sa ginanap nitong General Assembly noong Miyerkules, ikadalawamput apat ng Enero, sa Tico Maristela Sports and Cultural Center, Bayan ng Aroroy. Malugod na inanunsyo ni Mayor Virtucio sa kasagsagan ng asembleya ang ipapatupad na bawas singil sa tubig ng Aroroy Water District sa kanilang mga consumer, mula sa dati nitong minimum water rates na three hundred ninety-one pesos, na ngayon ay magiging three hundred fifty-five pesos na lang, pagsapit ng unang araw sa buwan ng Pebrero. Ayon sa alkalde, ang pagpapababa ng singil sa tubig ay magdudulot ng magandang epekto para sa mga residente at mga establishmento na maibsan ang kanilang buwanang gastusin, katulad na lamang ng halagang matitipid, na maaaring gamitin sa pagbili ng pagkain, pangangailangan sa bahay, at iba pa.
Base sa pinaka uh, ultimate na kaya ibaba sa Water District from three hundred ninety-one to three fifty-five. thirty-six pesos ang ibababa sa atong water rate. Effective February one. Amin ang handog pasasalamat sa Water District. Ano? Dapat na bagay yan, ha? Labi na na itong kadako na consumers. No?
Dagdag pa ni Mayor Virtucio na naisakatuparan din ang lahat ng ito dahil sa pagsisikap at dedikasyon na ipinamalas ng kanyang mga naging kaagapay sa pagpapaganda ng serbisyo ng tubig sa kanilang bayan. Kabilang sa mga pinasalamatan ng alkalde, ang Filminera Resources Corporation na naging katuwang nila sa pagpapabuti ng operasyon ng Water District, maging ang kasalukuyang nangangasiwa nito na si General Manager Billy Quilario, sa kanyang pagpupursige na maitaguyod ang mahusay na pamamahala na nagdulot ng kaginhawaan para sa lahat ng mga consumer.
Sabi ko, tapuson tayo kita na ng problema. Yung pakiusapan mo si Paribili, kinahanglan ikaw sa nina problema, sa nina administrasyon, pati ang mga board. Isa-isa, naging pakiusapan ko na nag-invest sinda sa ila uh, trabaho, ligasiya. Kaya pinapasalamatan ko sinda sa pag-unlock ninda sa akong hangyo. Dili lamang ina, tungod sa poder na ginatag niyo sa akon. Yung kaistorya ko ang Filminera, na commitment niyo ang tubig. Sa uro na nakukuha ninyo sa akon sa Aroroy, in exchange sa basic needs sa mga taga-Aroroy. Buligan niyo kami. Binuligan kita sa Filminera, Kaya ngani kita nakaluwag-luwag.
Lubos din ang pasasalamat ni G M Quilario sa alkalde sa lahat ng mga naiambag na tulong nito sa kanila, magmula sa pagresolba ng kanilang mga dating utang, hanggang sa pagbili ng mga bagong kagamitan sa planta, sa pagnanais na iparanas sa mamamayan ng Aroroy ang maayos at dekalidad na water supply service sa kanilang bayan. Samantala, nagkaroon din ng open forum sa naturang aktibidad, kung saan inilatag ng ilang mga consumer ang kanilang mga suliranin, partikular na sa kanilang nararanasang serbisyo sa Nawasa. Siniguro naman ng Water District sa mga consumer na mabigyan agad ng solusyon ang iba pang mga problema sa kanilang serbisyo, upang mapanatili ang sapat at malinis na supply ng tubig sa bawat kabahayan. Sa pagtatapos ng aktibidad, hinimok ni Mayor Virtucio ang lahat ng mga dumalo at naging bahagi ng naturang asembleya na patuloy na makipagtulungan, makiisa, at tangkilikin ang mga programa ng lokal na pamahalaan na magpapaangat sa pamumuhay ng bawat mamamayan sa Aroroy.